It's my supplemental affidavit. I, Roberto R. Bernardo, Filipino of legal age, a resident of Malolos City, Bulacan, under oath, depose and state. During the proceedings before the Department of Justice and National Bureau of Investigation Case Build-Up Task Force, in connection with the ongoing Senate Blue Ribbon Committee investigations regarding irregularities in certain flood control projects, I was asked to clarify certain matters set forth in my affidavit dated September twenty-fifth, twenty twenty-five, which I earlier subscribed and sworn to before the Senate Blue Ribbon Committee. Upon their clarification, I hereby confirm my willingness to satisfy and, or, and or secure the satisfaction of all civil obligations that I may be liable for under the premises. On paragraph seventeen of my aforesaid affidavit, I mentioned that Maynard Ngu and I are close friends and that he was also a close friend and campaign contributor of Senat- Senator Chiz Escudero. To add, while I was attending the confirmation hearing of Secretary Bonoan sometime in August twenty twenty-two, I was summoned by Senator Chiz to his room. When I got there, he told me, "Hindi na ako bababa sa C A. Marami pa akong kulang na streetlight sa Sorsogon. Ano ba magagawa nyo para sa akin?" I replied, "Kakausapin ko po si Sec Bonoan kung paano ang gagawin." I relate to Secretary Bonoan what Senator Chiz told me. Subsequently, I received from the brother-in-law of Senator Chiz Escudero a list of projects which included the aforesaid streetlights project. He asked me to confirm if that streetlights projects was the one for Senator Chiz, which I did. Sometime in twenty twenty-three, Maynard Ngu told me to go to Cork and meet Senator Chiz Escudero, which I did. I met with, with the latter in a private room in the said establishment. While we were drinking wine, he told me, "Alam ko naman ang galawan niyo dyan sa D P W H. Okay naman ako. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin." Also, the delivery of the one hundred sixty million for Senator Chiz referred to in paragraph seventeen of my affidavit happened sometime in the first quarter of twenty twenty-five. Around July twenty twenty-five, I had a chance encounter with Senator Chiz and Maynard Ngu at the Cork. Senator Chiz Escudero approached me, shook my hand, and said to me, "Thank you. I reserve the right to submit such further statements as may be warranted. I attest to the truth of the foregoing statements based on my personal knowledge and authentic records. This supplemental affidavit was executed in, assist-, in the assistance of a counsel. In witness thereof, I have un-, hereunto affixed my signature this day of September twenty twenty-five at Metro Manila." I signed po, Mister Chair.
Usec Bernardo, kanina po sabi nyo nais nyong ibahagi sa amin ang sistema na nakikita nyo po sa D P W H.
Sige.
Would you be willing to share that with us now in open plenary?
Yes po, Mister Chair.
Sige po.
Uh, tatagalugin ko na lang po. Ah, una po, sa pagpahanda po ng budget ng, para sa, sa, sa years na susunod, halimbawa ay meron pong mga budget call, et cetera. So, ang nangyayari po dito ay ah, minsan may mga lumalapit sa aming mga district engineer, mga nag-o-offer po ng listahan, humihingi po ng listahan. Pagkaraan po noon ay ipapasok nila sa N E P. At ah, pag po napasok naman sa N E P, ay ah, nagkakaroon po ng mga operational ano na hindi na po namin alam kung ano. Ito po usually nanggagaling sa mga congressional districts. Ang mga congressman naman po ang ah, ang alam ko yung mga kausap ng mga district engineer dito, meron din pong taga-ibang lugar na nagbababa po sa iba-ibang distrito. So yun po, hindi na po sakop ng aking kaalaman. Pero usual pong nangyayari yun. The usual practice is that ang mga contractor po minsan ang nagsasabit ng title ng mga proyekto. So minsan po, kaya po minsan ay hindi po nagmamatch doon sa kailangan ng D P W H. Bigla na lang pong uh, pumapasok dito sa aming mga kwan. Kaya po minsan ay uh, kamukha po ni sinasabi ni Senator, ni Secretary Toby kanina, ni, ni Congressman Toby, parang kulang po sa requirements kasi minsan po walang R D C, hindi po na inspection, hindi po nakita ang uh, mga proyekto bago po uh, napalagyan ng pondo, bago po naipasok sa N E P. Ngayon, ang nangyayari po dito, pagka po ganun, minsan nagfe-fail po yung proyekto, hindi po siya napapatupad. Dahil nga po, minsan, pagka po table survey lang, hindi po nagmamatch. Kaya po nagkakaroon ng gulo minsan para pagka po ini-implement, eh, nagkakagulo-gulo po yung mga title. Yun. Ang isang uh, nangyayari naman po, pagka po ang isang proyekto ay malaki, ay uh, ginagawa po na phase by phase sapagkat mas malaki po ang tsansa ng isang proyekto. Halimbawa po ay mayroong isang bilyon na proyekto na nararapat sa isang river channel. Ang gagawin po nila, ang gagawin po ng mga district na talaga naman po dapat gawin dahil siyempre by chance po, kung ipapasok mo po ang one billion, hindi po papasok ng, ng one billion yon dahil siyempre marami pong nag, uh, na parang we call the budget as a parang pizza pie po yan eh, hati-hati. So ang ginagawa po, inahati-hati po by phase. So by chance po, halimbawa po ang isang bilyong proyekto ay naging uh, isang tigi isang daang milyon. So ang chance po noon, mas malaking chance kaysa po sa mabigyan ng isang five hundred million. Minsan po, dalawang daang milyon lamang ang mabibigay or minsan limang daang milyon ang magiging pondo ng isang proyekto. Sa aspect naman pong ganon, uh, nangyayari po ay minsan, kaya po hinahawak, ina, ina, inahanapan ng parang pre-F S, et cetera. Hindi na po nagagawa sapagkat ang requirements po ng pre-F S, I think, is one billion. Yung pong full F S yata, two billion. I really cannot, uh, ano, Mister Chair, kasi po medyo nag, na, nakarating na po ako sa ganito na akala ko makakapahinga na din po ako. Hindi ko po masyadong maalala ang mga requirements na yun. Pero ganun po yung ginagawa namin. Ngayon, Minsan naman po, pagka po, ah, ano, sa errata po ng H G A B, nagkakaroon po kami ng ah, nadadagdag, may nadadagdag pa kaming nakikita bukod dun sa total na mga proyekto na nasa N E P. Kasi po ang bawat congressman, meron pong fi- formula na tinatawag, so na-allocate na po yung mga pondo nila. Minsan po, merong lumolobo na pondo sa N E P. Ang sinasabi po ng aming ah, ahensya ay may scientific formula naman talaga dyan. Which, nung una po talaga namang ganun talaga eh. Meron po kaming basis po as what was explained by Usec Cabral. Subalit, minsan po, bigla na lang magtataka kami na merong lumalaki na N E P restored. Minsan po, isang taon pa lang, pagkaraan ng isang taon, biglang lumubo, lumobo ng malaki. Ah, minsan po, may nakukonsider, kasi po minsan, ang basis namin sa N E P restored, babalikan namin yung, yung N E P restored nung nakaraang taon, doon lang po yung basis. Pero meron pong iba na lumolobo pa sa, sa succeeding years. So yun po, pagka po na-credit sa, sa naging ano sa planning, so lumalaki na po yun. Kumbaga, ang dinidemand po ng, ng mga kongresista ay ah, dapat ganyan nakalaki yung aming N E P restored. So hindi na po base doon sa tinatawag na formula na sinasabi ng D P W H. So doon po nagkakaroon ng leeway na ang ibang mga distrito, ang ibang kong
Mister Chair, excuse me, Mister Chair. Baka, baka pwedeng isubmit na lang niya sa atin para mapag-aralan dahil masyadong technical yung sinasabi niya.
Yes, Senator De La Rosa.
Pag yung uh, i- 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 convert into affidavit na lang yung sinasabi niya.
Ma- mahaba pa ba yung...
medyo <laughs> sistema nito.
Hindi, kung maiksi lang naman, kasi yung iba interesado rin eh. Sige, please proceed. Okay lang ah, Ronald. Okay.
Ah, minsan po, lumalaki po sa H G A B yung pondo kasi bigla na lang nagugulat kami na pagdating po ng H G A B, lum- natadagdagan yung mga pondo nung iba. Tapos parang may sinasabi, pag nag-errata, pag nagkaroon po ng errata, nagkakaroon po ng ekstrang pondo. Nagtataka po kami, bakit, why in the introduction of errata, marami pong nababago, marami ring nadadagdag. Yun po yung nagiging kalakaran ng nangyayari. Ngayon, after that po, pag po sinubmit na sa Kongreso, ay sa Senado yung pondo, so meron naman pong uh, uh, BICAM. Pero before the BICAM po, merong errata before the BICAM. Meron din pong dagdagan doon na pondo. So, ang amin po, nagtataka po kami, bakit doon sa mga halagang ganun, bakit may mga talagang nasisingit na pondo na, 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 na nakikita namin na dadagdagan. Tapos po, after the BICAM, yun nga po, hindi na po namin sakop, hindi na po nasasalat ng D P W H kung paano po nag increase yung, yung budget. Kasi as, as according to Usec Cabral we, and Secretary Bonoan, we are not members of the BICAM. So yun po yung ba- ba- basta biglang, minsan po, yung mga proyekto namin ng mga Nararapat na proyekto namin, napapalitan po ng mga title. Hindi po namin alam kung bakit nangyayari yung ganon, na pag lumabas na lang ang, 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 ang BICAM, napapalitan po, nababawasan kami ng ganon, pero nadadagdagan po yung ibang, ibang pondo. Kumbaga, kahit po mabawasan yung aming main program, lumalaki naman po yung BICAM na nabawasan pa yung program namin. Yun po yung, hindi po namin <laughs> alam kung paano ang nagiging sistema po doon. Ayun. Pero sa, sa amin po kasing sistema, pagka po pumasok sa N E P, we can undertake early procurement. So doon pa lang po sa early procurement ay uh, meron na pong bidding kami. So hindi lang po namin na-award. So ganun po, meron po naman na nakakahula din kahit hindi pa po lumalabas sa BICAM. Meron ding proyekto na nakikita nila na lalabas. So meron din pong mga early procurement na nangyayari. But this is a limited, ano po, hindi po namin masyadong uh, salat ito. I can only speak of uh, some projects which uh, I think were being bid out before the release po on the BICAM. Yun po yung nangyayari. So kami naman po sa D P W H, uh, ang amin pong pagpapahalaga sa absorptive capacity at saka po sa disbursement ay talagang dito po kami ginagraduhan eh. Kaya kung mapapansin niyo po, ang aming mga D E, ang aming mga direktor ay nagkakarera sa pagbibid out ng project para po pagdating po ng Enero, kung ma- magkakaroon po ng G A A, madali na po naming ma-implement ang mga proyekto. Ayun. Na, uh, kumbaga eh, kasi po, we are rewarding or giving, uh, we are giving uh, honors to districts uh, who can bid out uh, the most number of projects and who can disburse the, the amount in a shorter time. Yun po. Kasi po pagka po nakapag-conduct ng early procurement, minsan po Enero pa lamang, eighty percent, seventy percent na po yung na-bid out namin. Ang nagiging problema lang po ng mga ganito ay pagka po malaki yung kanilang, ano, kanilang nagiging pondo sa BICAM. Yung po hindi pa po kasi naibibid. Maliban doon sa talagang may mga nap- nakapanghuhula kung alin talaga yung proyekto pagka po iba BICAM. Yun po. Uh, I think uh, those other ano po can be can be explained when I uh, ano po yung sistema naman po ng bidding, et cetera. Yun po kasi po kada congressional district po, siyempre merong mga N E P N E P restored nila, meron po mga pumasok sa iba na proyekto sa distrito. So yun po, medyo sa bidding naman po noon ay uh, talaga pong nagre-require po minsan yung mga aming mga representative. District na po ang kausap doon, uh, Chairman. Hindi na po, hindi na po sa level namin yun. Mga district na po kasi po ang aming district, one hundred fifty million and below, sila po yung nagbibid, sila, sila po yung gumagawa ng estimates, sila po yung nagbibid, sila po yung nag-a-award, sila po yung uh, nag-i-implement, sila rin po nagpapakolekta.
Yun po, hindi po namin ah, napapansin na lahat po ng authority nabigay po sa isang distrito. Nandun po lahat yung pondo. So one hundred fifty million and below, talaga pong parang autonomy po ng isang district office na magkaroon siya ng power to, im- to bid out, implement, and collect without any pakikialam po ng central office. However, meron po kaming, ah, ang sinasabi namin, meron naman ang kada district na quality assurance unit. Meron naman po silang ah, ah, inspectorate team. Meron pong C O A. Meron din naman po kaming, ah, sometimes it's four times per year na lumalabas po ang aming quality assurance unit, nagpupunta po sa kada distrito at kada region to conduct assessment and inspection of all those projects. So dito nga po yung nagtataka din kami, ah, while ah, there are ah, projects being implemented in some districts which ah, appear to be substandard, eh hindi po napapansin nitong mga nag-i-inspection na to. Kaya ang nagiging ah, ano po namin dito is why, kaya po dapat po ba, siguro baguhin yung sistema no na i-enhance po yung Q A U. Kasi nga po, pag po po nag-inspeksyon, mga dalawampu, tatlumpung proyekto, hindi po natatouch lahat, uh, Mister Chairman. So sana nga po ay mabago yung aming sistema dito na talagang mas mahigpit at the same time yung pong aming uh, uh, monitoring ng aming kwan. Because we only relied on the P C M A report being encoded by the project engineers from time to time. Usually po, uh, dapat po meron po tayong uh,
After watching this video, mag-comment lang, dahil ang iyong boses at paniniwala ay mahalaga para maimulat ang katotohanan. Ito ay para sa bayan.
meron po kaming uh, kada proyekto po, dapat po may geotagging ng pictures. Pero hindi po lumalabas yung ganun eh. Parang minsan, siguro yung mga ibang P E, tinatamad, nilalagyan lang ng pictures, nakuku- nagkukulang lang po sa validation, which are being handled by our Bureau of Construction and the I M S, yung pong ganyan. Ah, ang nangyari po dito sa nakita namin, yung sa report ng sa Pangulo, ay nabigyan po ang Pangulo ng mga datos na nanggaling po sa multi-year planning and scheduling applications. Hindi po dun sa aming Survey one two three, which are the actual G P S or the, the coordinates of those projects. Kaya po, kung mapapansin po ninyo, ang isang common tao na, na tumingin doon sa su- sumbong sa Pangulo, hindi po niya makita yung proyekto. Kasi nga po, uh, we don't know, we really don't know why those data were sent to the Office of the President.
Yun po yung nangyari dito.
Chairman.
Kaya kung makikita niyo po, may isang libong proyekto yata
Chair.
Senator Marcoleta.
na ghost.
Excuse me, uh, Yusek.
Pwedeng eh, balikan lang natin yung M Y P S mo tsaka P C M A. Ah, sabi mo kanina, mas reliable yung ah, Survey one hundred twenty-three kaysa sa P C M A. Ano ba yung ginagamit ah, sa umpisa para lang ma-detect yung coordinates P C M A vis-a-vis yung Survey one hundred twenty-three?
Yes po, ah, Mister Chair, ang, ang Survey one two three po ay is being used in conjunction with the P C M A.
Yung ginagamit na instrumento para masabi natin mas accurate kaysa dun sa P C M A.
Kaysa po sa, actually, ang, ang, ang pinakadatos po ng P C M A ay Survey one two three. Yun po yung nag-i-encode po yung ng mga pictures. Yun po yung naka-conjunction lang po sa P C M A. Pero yung M I P S po, ah, Mister Chair, iba po yan eh, kasi multi-year planning system eh. Minsan po kasi, pagka po kasi sinurvey mo ang isang lugar, halimbawa po merong datos kayo ngayon, eh meron pong minsan yung pong mga river channel natin, naiiba po eh. Siyempre, in the course of years, nagkakaroon po ng mga delineation po ng mga river channel, et cetera. Tapos minsan po, pagka tinitingnan ninyo, actually may pagkakamali din po dito ang mga district at region na hindi po siguro na i-report ng, toto-, ng, ng ano, hindi po na, na i-correct agad sa system.